Inabot na ng umaga.
Kalma.
Sampa na. Yan mga boss, isasalang na natin. Mabigat pala. Yun na nga mga boss, ah, good morning sa inyo. Ah, ito, panibagong vlog na naman tayo ngayong araw na to. Ah, nandito tayo sa Laguna kasi dinaanan ko si Utol dahil babiyahe kami ng ano, Masbate.
Bati.
Kaya abang-abang na kayo dyan mga boss sa biyahe namin. Kaya mga idol, ah, paalis na kami pa lang sa Laguna. Kaya Laguna to Masbate to mga boss dahil ah, kaya kami uwi, na, uwi doon dahil bibili kami ng anahaw, pambubong.
Ginamit ko sa yung nanay sa
Oo.
Kinuwento ni Ian kay ano.
Kinuwento rin sa akin ni Lisa, hindi namin galit na galit si nanay. Yan,
Ay manok pa.
Malapit na yung Padre Pio dito. Di ba?
Malayo pa yun. Araw.
Lucban, Quezon. Quezon. Ang lusot nito, after Luisiana, Lucban, Quezon. Tapos, Lucban, ano na, Pagbilao.
Mas mabilis pala ang daan dito.
Ano na nga lang eh, isa't oras at kalahati, Pagbilao na eh. Tapos, ano na, Bicol.
Pagbilao.
Oh, Bicol na.
Camarines, ano,
CamSur na.
Pagbilao.
Camarines Daet, Camar, ay hindi, ang Daet pala, Camarines Norte.
Ang bilis. Wala.
Ayaw?
Dito na tayo mga boss sa ano?
Ayan o, nawala.
Sa laman loob.
Ito kang manok.
Ay, laman loob. Bitukang manok pala. Sabagay, ano naman yun eh. Mag, pareho lang naman yun. Laman
Gilid. San una na wala wala din ang mga ating pag sa mga mga yan ako ikaw na kasi mga tangan na sin bakal.
Tayo sa kanan.
Kanan.
Bicol na dito, CamSur na.
Ang CamSur na tayo. Pa CamSur na.
Ito ay mag-video, puro buwan sa boulevard sa loob.
Ah.
Hindi masalan. Kalmada pa
Oh, hindi naman maalon pala. Dami mga naka ano, ah, nagpapahinga.
Manila.
Oo.
Sino sa ada na na nagpahuway na <laughs> mga ligid.
Grabe. Yun na nga mga boss, uh, ito kararating natin lang natin sa Pio Duran. Ayun na, isakay na natin. Sa dito na tayo sa ano, barko. Sa barko na. Kasi Puti, na isakay na natin si Puti. Ayan. Maya maya alis na rin to mga boss. Kaya abang-abang na kayo sa pag nasa proper na kami ng Masbate. Ayan mga boss, nandito tayo sa ano, loob ng barko na.
Ano?
Easy.
Kaya kaya di mabalod.
Malapit na tayo mga boss sa
Wet tissue.
pier ng Masbate.
Naka, temalo pinmutok na ito na yung baterya. <laughs>
Mura nga ni siguro mag-charge, nagba, nagbayad na ako na mag-charge.
Charge ito kay kuryente man. Wala garin ubos ng pilon.
Ada-ada oh. Ada nagbukas na.
Baba na.
Kung abrihan na na ubos lang nagdadalagan.
Pa palabas na tayo.
Hindi mabuksan na ito, tumatakbo pa.
Hindi, nandito na. Hindi na magbu hindi na magbubukas yan na ano eh.
Ayan oh, maandar pa eh, di ba ba?
Ada na mo?
Ha? Ano yung babag?
Nakapapatong na yan. Hmm.
Hindi, pero ayan.
Oo. Oh. Dire man ni sagad derog guys na ano. Para may
Kala ko yan, mamaya eh, hanginon eh, kanto kita.
Ay, oo.
<laughs>
para may makita ba kita man.
Malayo pa. Hindi, malapit na yan.
Ano?
Inabot na ng umaga.
Kalma. Ba't ko gud yung ma maka lapag dida sa
Mabilis din pala.
Ito may isa pa. Ito nasa
Kalso.
tulog yun ha. Ano ginawa? Baka yung nasa likod. Kinulong? Saan?
Kalsohan mo ng maganda yan ha. Para hindi tayo umusog.
ano din yung
Oh, sandali. Super, bilisan mo.
Bagal eh.
Ito, ito, ito.
na kuan man ito na tapos na tanggalin karton. Ah, dami nila.
Painit na tayo ng makina at lalabas na.
Hindi, kita na.
Ito na lang pala dito tayo sa gilid. Gilid, kaya mahirap. Alam mo na dyan, dyan palabas.
Ah.
Diyan, kakanan dyan.
Tibay. Sampa na.
Ay, ayan.
Ah, nakalabas na tayo.
Dito.
Nakalabas na ng barko dito.
Iba na. Yan na.
three thirty-nine ng umaga. Ayun na nga mga boss, uh, andito na kami, kararating lang namin.
Ah, may sira ko na eh. Ano eh, idusad na lang yung lugday no, para maghaway da.
Hindi ko na na-videohan kanina yung biyahe namin ng ano eh, Masbate hanggang dito sa uh, proper na Masbate hanggang dito sa amin kasi madilim pa eh. Kaya eh, utol oh, binababa na. Oh. Oop.
Mulyo na naman gali si Dindo.
Mm.
Dire nagbilingan sa numay, mulyo na na.
Dindo na iyo.
Ito yung bahay namin dito mga boss oh, sa probinsya ng Masbate.
Una yung kaya. Na mo.
Dito.
Oh, may ano pala sila dito, nahuling ano, dami oh.
Diyan sa kilid.
Ha? Ah, mga isda din pala oh. May mga isda pa rito mga boss oh.
Diyan may
Nahuli ni Patrick.
ito dito mga tab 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 tabugok.
Kasi malapit lang yung dagat dito sa amin mga boss eh. Ito lang. Dagat na yan dyan sa kabila. Ito nagbababa ng ibang ano, bagay. <clears throat> Oh, di ano mo, nay, baka tumama dyan sa kanto ah. Itaas mo lang. Baka tumama sa bumper.
Hindi masakit na akong tildo. Ikaw no sa daka ako yung maalalay. Hmm.
Ang dami mga nyog dito.
Gamay pa, gamay pa.
Anong tawag nito, Bo?
Sahing. Buhay pa mga pa oh.
Sahang? Ah, sahing-sahing na eh. Sahing-sahing daw mga boss eh. Oh, may pagkasahing-sahing. <laughs> May pagkasahing-sahing. Yun na nga mga boss, ah, ito. Magluluto tayo ng pugita ngayon. May huli sila. May huli daw nila nung nakaraang gabi to eh. Nilagay lang sa freezer eh. Ito yun oh. Tsaka ito, yung sang, niluluto ko na rin. Pakukuluan lang natin yan. Okay na yan.
Maglagay ka pa ng isa dyan, Trek, na ano.
Ay, dito susunod.
Ayan, lutuan para dyan na tayo magluto. Si Boss Joe na magluluto ng ano, pugita.
Kulang mas kuan. Kardero.
Ang ayaw kaya habang naglilinis na na nag-vlog.
Hmm. Yan mga boss, isasalang na natin. Mabigat pala. Isang kaldero. Luto natin nawa.
Ilaw, ilaw pa. Ilaw pa yan kasi ba- bago pa lang yan eh.
Ay, ilaw pa. Ah,
Apollo.
luto niyan, ginataan. Ginataan pugita na may malunggay. May kasamang pantanlad ah.
Tarang yun pa. Lag ko lang sa ko no. Yan.
Luto na rin. Vlog na yung ano ah. Sinabawang isda ah.
Sinabawang ibis.
Malapit lang kasi sa dagat dito eh.
Nabulad dito na kabo, dugos.
Malapit na maluto ang ginataang pugita.
Big! Kaon na naman. Kaon ka mo.
Mainit na pa ini?
Ayun na nga mga boss, ah, andito kami sa doon sa tabing dagat kasi yung bahay namin dyan lang din. Kaya ito malapit lang, kaya ang laki ng ano niya ngayon, no? Low tide. Ayan si Pani oh. Itong puno na to nung kami maliliit pa, pag lumalaki yung tubig hanggang doon, ayan yung diyan kami umakyat, tumatalon kami diyan. Ayan pa rin, no, malaking puno na nga. Dati ano lang yan, hindi ganun kalaki. Ayun na nga mga idol, ah, natap natapos na tayong kumain. Ayan, nandito tayo ngayon sa tabing dagat dito sa probinsya namin. Kaya hanggang dito na naman uli siguro muna tayo mga boss. Maraming salamat sa panonood po lagi ng aking munting video mga boss. At ako'y <clears throat> iglip na rin dahil dose oras yung biyahe ko mula Laguna hanggang dito sa Masbate. Kaya siguro maka pagpahinga na rin muna. Pero uh, abangan nyo na lang uli yung mga susunod kong i- i-upload na video dito pa rin sa probinsya namin dito sa Masbate. Kaya hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat sa panonood po lagi ng aking video mga boss.
Boss J Tamayo. Subscribe.